Ay. Yan. So ngayon ay nandito ako sa ano, sa school. Dito sa ano namin. Dito, ayan. Dito sa ano, ngayong Christmas party namin.
Akin na yung ano, andok.
Yan. So ngayon ay guys, ay nandito na ako sa ano, sa school.
Ako si Fanny. May skate ako ni Fanny.
Lahat guys, so ayan oh. Pati may aircon din sila dito. Dalawa. Dalawa yung aircon nila dito. Si Pepito. Kaklasmate ko si Pepito.
Long cable lang.
Oh. Ayan oh, mga aircon namin. Dalawa yung aircon namin dito. Tsaka binago na rin yung upuan dito. Paharap na doon, paharap na. Mainay! Mainay! Nagbablog ako.
Wala! Nagbablog ka na?
Oh!
Cellphone mo yan?
Oh, cellphone ko to. Dala ko to eh. Ayan yung mga regalo. Mga regalo.
Aw yan eh.
Oh, namin. Binigay ko kay teacher.
Regalo mo.
Yung mambagon.
Doon nilagay oh! Bakit lagi na ay bobo?
May cake pa dun, no? Vlog ako.
Ay, gagi.
May mga balot pa dun.
Nag-vlog ka pala?
Oo, oh, nagba-vlog ako.
Ilaro ka rin dyan.
Ah, Roblox lang. Pero wala akong Minecraft.
What? Patingin nga. Wait lang.
Wala nga lang akong load dito eh. Ha?
Pwede, ma ano ka lang?
Okay lang bag nila dito. Grabe. Dito ako nag-aaral. Dito na. Dito lang po sa ano, sa phase two. Dito sa phase two guys. Sasakay ka pa ng jeep, di ba? Ayun yung teacher ko guys, oh. Naka-pink. Ayun yung teacher ko, naka-pink.
Boy, pipitek na ako, boy, oh. Boy.
At saka, malaki na rin yung T V namin. Malaki na rin. Ayun oh, ang dami ditong T V, apat.
Haba ng damit mo, ah.
Mag-hi ka, magpa-vlog ako.
Haba ng damit mo, ah.
Hi ka, magpa-vlog ako. Vlog ako dito.
Boy, nag-M L ka na pala, boy, ah. Bakit ba?
Ayan. Ah, Christmas party namin. Pero sa Halloween party kasi namin noong nakaraan, di, ano, hindi ko nakuhanan eh.
Boy, labas tayo, boy.
Pa-picture na lang sila doon. Nakita ko sa Messenger. Dami na naka-costume di guys, oh. Dami naka-costume. Ako naka-costume din ako eh. Dragon Ball lang.
Pinatay niya pala siya. Bumili ka ng bago. Sa top lane. I-video mo yung view.
Ayan. Ah? I- I-video ko yung view? Saan?
Ay! Ay, namimintsa si Kuya.
Ah?
Doon lang ako sa labas. Kala ko bawal pumasok.
Now. Kasi ang punta namin dito ay alas alas diyes ng ano, ng umaga.
Oliva!
Kasi maaga ako nagising eh. Maaga. Nagising ako ng mga ano, mga alas nine thirty. nine thirty ako nagising. Ah, hindi, hindi. Mga nine. nine ako nagising, nine A M. Ayan. Ang dating ni, ang dating namin dito, ten thirty.
Bibigyan kita pen dragon.
ten thirty-five na ngayon.
Mag-ipon lang ako ha. Mag-iipon lang ako.
Oliva! Ay, ay, si Oliva, oh. Ay, okay lang yan kasi ganun naman din yun sa kanila eh. Sira din yung cellphone nila eh.
Mag-iipon, bibili.
<laughs> Ayan guys, oh. Daming naka, ano. Ayan yung mga ka-classmate ko guys, oh.
Walang birthday.
Ayan sa Christmas party namin. Ayan yung Pipito.
Ah, perm? Dragon. Anong gusto mo bang fruit? Ha?
Pipito. Ay.
Gas? Gusto mo yan? Ah, sige.
At saka kakain din kami ng ano. Kakain din kami dito ng Jollibee. Oo, kakain din kami ng Jollibee. Binayaran na ni Daddy yung Jollibee ko. At saka meron din dito yung mga drinks. Mga drinks, tsaka regalo. Ah, kompleto na. Nagbablog ako. Daha, bablog. <laughs> Grabe. Hi ko ulit kay sa akin. Hi. Hi. Ayan namin. Pero guys, ay hindi ko alam kung ang uwian namin ay mga alas dose o mga twelve thirty ba o alas tres.
C R tayo sa Luzon.
Baka alas tres pa guys.
Kanina umihi na ako eh.
Baka magpapalaruan yata dito. Ha?
Pero wala akong baon ngayon guys kasi kahapon lang eh. Ah, ano, pumasok ako ng ano, pumasok ako ng Wednesday. May baon na akong pera nun. Nagtitray kami kay teacher, nagtitray kami. Ang tinatray ko lagi ay forty. forty. Ayun yung speaker guys.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yan. Yan. So, ano na lang guys. So, dito na lang po tatapusin yung video natin ngayon guys. So, ano guys. So, i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So, ayan po. So, medyo mag-i-start na kami dito. So, ano na lang guys. So, mamaya. Mamaya guys. Pag-uwi na lang natin ng bahay, pag, pag nadala natin yung regalo natin, mag-unboxing agad tayo. Ayan. So, medyo guys ay ano dun eh. Pero nabura ko na rin kasi yung nung December thirteen pa ako nag-Christmas party, nag-unboxing ako eh. Hindi na videoan, nag-unboxing na ako. Ayan. Ayan. So, ayan. Bye na lang.